Ayos na mga kanoypi. Wala nang katunog-tunog yung makina niya. Silensyo na ulit.
Quality.
Quality, no?
Quality.
Sige nga, Luis. Ayos na. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes. Hindi muna ako namasada mga Kanoypi dahil pupunta kami ng Dagupan. At ipapakita namin itong motor ko na to. Yung Wave 100. Bale, yung block na 53 na binili ko, naipasalpak ko na mga Kanoypi, naipalagay ko na dito. Kaso lang maingay yung makina pag umaandar. So paparinig ko sa inyo mga Kanoypi. Paandarin natin. Iba yung tunog niya mga Kanoypi, magaspang pa. Ayan yung tunog niya ngayon. Magaspang mga Kanoypi. So pupunta kami ngayon ni Bugard. Yan si Luis.
What's up mga Kanoypi? Good morning.
Ayan oh. Pupunta namin yung uncle niya na may shop doon sa Dagupan. Doon natin ipapakita, papaayos para gumanda yung tunog ng makina. Para pag ginamit natin, walang aberya na mangyayari. So sana ngayon kayanin kami na kayanin kaming dalawa na may hatid sa Dagupan para may paayos natin yan. Ayan o. Maingay kasi mga Kanoypi. Kaya papaayos natin doon. Ayan mga Kanoypi. Kailangan naming mag-helmet para hindi kami mahuli dyan sa Dagupan. <laughs> Pero si Bugard. Tara na, tara na.
Full tank, unleaded. Oo.
Unleaded. Tara, tara. Lakay mo, tidak pa yung truck na. Lagto-lagto mo dyan, diesel. <laughs> Kasi ako tayo.
Tara na mga kanoypi, sa Dagupan. Welcome to Santa Barbara. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa Calasiao. Dadaanan namin dito yung Robinsons. Malapit na kami dito sa Dagupan mga kanoypi. Mapapakita na rin natin, mapapacheck up na rin natin itong motor ko na Honda Wave 100. Robinson. Lucao Road. Ayan, malapit na tayo doon mga kanoypi. Sa pagpapagawa natin. Lagpas na. Lumagpas na pala kami mga kanoypi. Ah, ito, maliit na shop lang. Dalawa.
Tignan nyo naman yung motor ko na yan mga kanoypi. Ang ganda pa lang oh. Ganda pa lang ng tindig niya eh. No, Bugart.
Oo naman, old but gold.
So, yan yung pangalan ng shop niya mga kanoypi. Yan. Dito lang yan sa Lucao. Ano yung kwan dyan, yung mall dyan?
CSI, CSI.
Sisay, malapit na yan.
Opo, dito lang.
Ayan. Malapit lang sa Sisay Lucao mga kanoypi. Pag pupunta kayo ng Sisay, mas mauna to. Ayan, tingnan nyo na lang eh. Try natin magpagawa dito sa Dogs Speed Motorcycle Parts. Papakita natin tong motor natin dahil kailangan nating ipaayos to dahil ano, may pupuntan tayo mga kanoypi. <laughs> Ilo-long ride natin yan. Kasama ang TGP Group. Sana maayos para makasama ako mga kanoypi. Sumang tira kayo.
Unang buwan.
Tumatama yung ano, piston.
Ha?
Tumatama yung piston.
Jaya na ako, jaya ko. Para naamot niyo mo na.
Ah,
Duwada mo tayo kiti duwada ni kuha ni Jong no maminsan. Ang nangat naman ng damdamagan ni Mon.
merienda.
Adi nakatugot at tal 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 gulong.
Oh.
Ang nangadamdamagan.
Merienda muna kami ni Bogart.
Ano, Bogart?
Sa akin ano?
Soft drinks mo?
Mountain Dew.
Mountain Dew? Walang Mountain Dew. Ayan, tapos na kaming nagmerienda ni Bogart. Punta na kami ng ano. Yan, punta na kami doon sa may motor. Ayos na, ayos na. Mahaba yan ata, boss, eh. Mahaba yung tornilyo. Ayos na, panalo.
Walang mura may cash eh. Ha? Wala yung
Ayos na, mga Kanoypi. Wala nang katunog-tunog yung makina niya. Silensyo na ulit.
Quality.
Quality, no?
Quality.
Sige nga, Luis.
Ayos na. Thank you.
Ah, sige, thank you ah.
Dito ko na lang ipapagawa pag may sira.
Ah.
Dito ko na lang ipapagawa pag may sira.
Oo, dali mo na dito. Tsaka mo kahit malayo. At least man, maayos.
Oo.
Malapit nga, pero mahirapan ka naman.
Ayan, ayos na, ayos na. Gear up na kami. <laughs>
Sulit ang pagpunta.
Masaya na, masaya.
Long ride ba? Oo, kaya gasag-gasag naman na eh.
Thank you, thank you.
Oh, sige. Bata, ayos na.
Oo. Buti na lang. Thank you, boss.
Sige, sige.
Ayos na mga Kanoypi. Ayos na mga Kanoypi. Pwede nang pang long ride to. Ayan mga Kanoypi, pauwi na kami ni Luis. At masaya ako dahil maayos na yung motor ko. Hindi na maingay yung makina niya. Doon na lang ako magpapagawa pag may sira to mga Kanoypi. Kahit malayo, maganda naman yung gawa nila. Quality. Ayan mga Kanoypi, nandito na kami sa bahay. Nakauwi na rin si Bugard sa bahay nila. So finally, at maayos na yung motor ko. Pwede nang gamitin pang gala, pang long ride.
So, inayos nila ng husto doon sa ano, sa Dagupan. Tinabasan konti yung ano, pinaka head niya. Kasi umuumpog yung ano, mga kanoypi, yung piston sa pinaka head ng ano, ng makina. Ayan, nagtabas sila konti, nag-grind sila doon. Ayan, ayos na mga kanoypi. Saka tinanggal nila yung ano, sobrang nilagay na gasket. Gasket maker mga kanoypi. So, nagpalit sila ng o-ring. Pwede na mga kanoypi. Maayos na yung motor ko, yung makina niya. May magagamit na ako na panggala mga kanoypi. Makakasama na rin sa mga gala ni Pangasinan Tour at Brando. Ayan. Para hindi lang yung ano, yung pasada vlog content yung napapanood nyo, di ba? Magra-rides din tayo paminsan-minsan. Alright. Thank you so much mga kanoypi sa pagsama.